Magandang hapon po, Sir Francis and uh, Ma'am Valerie.
Magandang hapon po, Miss Shari.
Yes po, magandang hapon din po, ma'am.
Magandang hapon po, attorney.
Ayan, no? Magandang hapon. Sige, uh, nirereklamo nyo raw yung wedding coordinator ninyo. Ano po ba nangyari?
Attorney, ang nangyari po noong December twenty-seven, twenty twenty-three, araw po ng kasal namin, ah, wala po kaming idea, wala po kaming, ah, hindi po namin in-expect na ganun po yung mangyayari sa araw ng kasal namin dahil ah, meron po kaming wedding package na binayaran kay Mister Alvin Ignacio. Ah, siya po yung wedding coordinator namin na taga Lingayen, Pangasinan. And noong December twenty-seven po, ah, ten thirty A M po yung kasal namin. Ah, di po namin in-expect na wala pong chart decoration, wala pong bridal car, and wala pong reception style, styling dun sa reception namin.
Decoration.
And wala din po yung cake. Ah, lahat, almost yung na, hindi po siya
So, hindi siya nakapag-deliver.
Wala.
nakapag-deliver, attorney.
Sa- saan natin nakilala to? Si Alvin Ignacio, tama ba?
Yes.
Yes po.
Sa- saan nyo po yun nakilala?
Actually, attorney, nakilala ko po siya through Facebook, pero ah, personally pinuntahan ko po siya doon sa mismong office niya sa ah, Lingayen Poblacion, Pangasinan.
Okay, so from Lingayen. Ito, no, nasa screen po natin.
Yes po.
Uh, ito ba, tama ba? A I, A I Production
Yes po.
Yes.
by Mister Alvin Ignacio. Okay, so nagpag-meet kayo sa kanya kasi kayo ay ikakasal ng December twenty-seven.
Yes po, attorney.
Ano yung inavail ninyong package, kumbaga?
Attorney, ang inavail ko po is yung basic wedding package which is one hundred eighty-five thousand pesos po yung ah, binayaran ko po.
Oh, malaking amount yung involved dito. Ano na yung covered dapat dun sa package na yon?
Actually, attorney, all-in package po yung kinuha ko sa kanya.
All in na.
Yes
Yes po.
So ipinagkatiwala nyo yung lahat ng uh, styling,
po.
Preparation po.
Yes po.
preparations dito kay Mister Alvin Ignacio.
Opo.
Tama po.
Okay. Kayo ay nakapagbayad naman.
Yes po.
Yes ka.
Nabayaran nyo na rin ng buo.
Yes.
Yes po.
one hundred eighty-five thousand. So leading papunta na sa December twenty-seven na kasal ninyo, siya ba ay nakausap nyo pa?
Actually, attorney, ah, pumunta po siya sa amin ng December twenty-six kasi meron po kaming sim- simple, simple na okasyon nung gabi ng twenty-six. Parang ah, baili po kung tinatawag, yung traditional po sa isang lugar na merong kainan, ah, konting sayawan. So pumunta po siya nung gabing yon at doon po kinumusta ko yung preparation. Ang sabi po niya sa akin, "Sir, everything is okay. Ah, relax lang po kayo." So ako, I'm expected, sir, na ah, lahat talaga ah, ayos na yung wedding preparation namin and hindi kami magkakamero ng stress at hindi kami magkakamero ng problema. But ang nangyari, ah, nung kinabukasan na, actually, mini-message ko siya, sinasabi niya sa akin, ah, "Sir, on the way na kami, mga around four A M ng" Yes po, attorney.
four A M ng twenty-seven.
Ah, sabi niya, "Sir, on the way na kami, pupunta dun sa sa reception para i-set up yung mga ah, dapat gawin."
Okay.
So ganito, ganyan.
Around five A M to six A M in between, sabi ko, ah, nasa na kayo? Sabi niya, sir, traffic lang po. Ngayon, yung ate po ng napapangasawa ko, mini-message po ako na sabi, bakit wala pa yung mga mag-aayos ng reception?
O, nabahala na rin sila.
Bakit? Yes po, nababahala.
Yes po.
Even the parents po nung napangasawa ko, nababahala na po sila. Bakit alas singko na, alas sais na po ng umaga, wala pa rin po yung nag-aayos? And then, uh, minessage ko po ulit si Alvin. Uh, actually, attorney, gusto ko magpahinga at that time pero hindi na ako nakapagpahinga dahil nga uh, yan yung nangyayari doon sa preparation namin. Ngayon, minessage ko si Alvin. Ang sabi niya sa akin around six A M or six to seven A M, sabi niya sa akin, sir, inuuna po namin yung church decoration sa simbahan dito sa bayan ng Malasiqui, Pangasinan.
Simbahan.
Pero, pero wala rin.
Wala.
Then ako naman, attorney, nag-expect ako na totoo yung mga sinasabi niya. And then uh, yung isang kuya niya and then yung, yung ate niya pumunta doon sa simbahan ng around nine A M.
Ate ko po.
Uh, kahit isang flower, attorney, wala pong nakalagay doon sa simbahan.
Para i-check po. Wala pong naka-decoration po doon.
Okay, so sinasabi pa niya na meron ng uh, ginagawa. Okay, may papunta na sila, may inaayos na, inuuna yung sa simbahan, pero wala talaga.
Wala po.
Wala po, attorney.
So niloko pa kayo on the day na mismo na dapat stress-free na kayo kasi nagbayad nga kayo eh.
Nag, yes.
Para siya na yung mag-asikaso ng, ng lahat.
Yes po. Ang nangyari po nun, attorney, um, yung ate ko po, bigla po siyang tumakbo sa resort kung saan po naka, ah, doon kami natulog po, nag-aayos yung mga abay, tas kaming dalawa. Tapos hinanap po siya, attorney, and then sumigaw na po yung ate ko na, ah, nine thirty na, bakit wala pa ring decoration? Doon na po niya kinontak si Alvin.
Oh, a- ano na sabi ni Alvin nun?
Ang sabi sa akin ni Ar- Alvin, sir, ano, actually nung pumunta na yung ate ni ng napangasawa ko, uh, minessage ko siya, sabi niya, sir, uh, inaayos na po. Tapos parang sobrang stress ko na, uh, hindi ko na alam yung parang uunahin ko kasi isang oras na lang, sir, bago yung wedding namin eh. ten thirty yung wedding namin, which is nine thirty po pumunta yung ate niya.
Oo, oo.
Ang sabi niya, uh, inaayos po namin, sir, kaya po namin ng one hour yan. Sabi, sabi ko, around ten, ten A M na, sabi ko, nasan yung bridal car ng mapapangasawa ko? Bakit wala pa rin?
Wala.
Is, ang usapan natin kako, ten A M dapat nasa simbahan na lahat, nakaset up na. Ngayon, ang sinasabi niya, sir, uh, tinawagan ko na yung bridal car, on the way na po. Sabi ko, hindi na aabot yan. Anong oras na eh? So, ang gin-
So in, in short, talagang wala nang na-deliver.
wala po.
Wala.
Etong si Alvin Ignacio, wala sa simbahan, wala din sa reception.
Wala po.
Yes po.
Yes po.
Bali, ang naano lang po na, na coverage po ni Sir Alvin po sa amin is yung mga gowns po namin.
Gowns lang.
Yes po.
Okay. Well, kawawa naman siya rin, no, itong ating mga bagong kasal.
Tapos nagkaroon pa na aberya.
That time, syempre, nag-imbita yan ng mga guest nila. No?
Gusto nilang stress-free at uh, ma- maganda sana yung selebrasyon ng kanilang kasal. Pero wala. No? Uh, nakakontak nyo pa ba itong si Alvin?
Actually, attorney, nung
Ano daw yung rason? Bakit hindi niya na-deliver mga yan?
Actually, attorney, ang nangyari, pagkatapos ng kasal namin, na, ah, wala nang nangyaring program doon sa reception namin. Ang nangyari, hinubad na namin yung mga ah, sinuot namin, yung damit namin, nagbihis kami para sa ah, complaint namin sa barangay. So, dinala namin siya sa barangay ng Pangasinan, sa Lokib doon sa lugar ng napangasawa ko. And gumawa kami doon ng agreement. Kinausap din siya ng barangay captain na ano yung nangyari.
Ah, dumating pa siya.
Yes, umattend po siya, attorney.
Oo. Ano sabi niya? Ano daw nangyari?
Actually, attorney, ang sinabi niya lang sa akin, ah, this is my biggest mistake. Yan lang po yung sinabi niya sa akin.
Yan.
Wala po siyang sinabi. And attorney, honestly, wala po akong idea na ah, siya pala ay kumukontak lang ng mga suppliers like ng food, catering,
Hindi.
Yes.
ah, like ng mga mag-aayos, make-up. So, hindi ko po in-expect na hindi po pala niya ah, nabayaran yung mga supplier na dapat pupunta.
Ah, so parang naging middleman lang to.
Yes po.
Yes po.
So nangako siya sa inyo na magbibigay siya ng mga services pero i kumbaga i-outsource pa pala niya doon sa doon sa mga ibang providers, suppliers.
Yes po. Tama po.
Okay.
Nasa linya na po natin. Ah, Chairman Hidalgo, magandang hapon po.
Yes po, magandang hapon po, ma'am.
Good afternoon po, Chairman. Si Attorney J V po ito ng A C C I S Party List. Chairman, uh, may inireklamo po sa amin dito ang nagngangalang si Alvin Ignacio.
Yes po. Uh, good afternoon po.
Pamilyar po ba kayo dyan sa pangalan na yan?
Opo, uh, actually, attorney, problema din po namin taong to eh. Ang dami na pong naloko, ang dami na pong complaint po sa barangay namin.
Ah, so notorious. Mad- tama ba narinig ko? Madami na tong naloko?
Opo, marami na pong naloko.
Ilan?
Actu- actually, attorney, hindi po taga rito siya eh. Ta- Sa barangay namin, eh, taga Bani daw siya, Bani, Pangasinan. Bali, palipat-lipat lang siya po ng nirerentahan niya po dito. Hindi namin po siya maluki kung saan po siya nakatira eh.
Okay. Sir, uh, ilan na yung alam nyong or na-report sa inyo ng mga niloko nito?
Mga lima na po ang nag-complain po sa amin.
Oh my God, no? Bali, limang uh, ikakasal.
Pang, pang, pang-anim po yung kaibigan ko rin eh. Pang-anim, niloko na rin. Ganyan din yung sitwasyon na narinig ko po kanina, ganun din po yung nangyari sa kaibigan ko.
Pati yung kaibigan nyo, Kapitan, niloko din, nabiktima rin.
Opo. Opo.
Okay. Wa- may- meron na bang na-file na kaso pato, uh, dito kay ano, Alvin Ignacio? Would you be aware, Chairman?
Ang, ang sabi po nila, nasa N B I na daw po yung mga complainant na nagpunta sa, sa barangay po namin, sa N B I na po daw sila dumiretso.
Ah, so nag-report na sa N B I yung mga nabiktima. Kayo po ba sumali na rin doon sa nag-report sa N B I?
Ah, hindi po.
Honestly, sir,
Yung mga com- complainant po.
Oo.
Honestly sir, yes, meron po din po kaming complaint sa N B I.
Kayo, nagreklamo na rin sa N B I.
Yes po.
Pero of course, kailangan maitigil na yan kasi until and unless, Shari, malaman din ng uh, mga gustong ikasal na may nangyayaring ganitong scheme. Okay, kailangan po natin magdoble ingat. Chairman, may kasulatan ba or nag-meet ba dyan sa barangay nyo? Meron po bang nangyaring pag-uusap patungkol dito kay Alvin Ignacio?
Ah, may isa lang po na ano, yung nilipatan niya ng bahay, yung complaint niya sa bahay, hindi doon sa sa kasal. Mm. Yung bahay, iniwanan niya, hindi siya nagbayad ng apartment, kuryente, ah, tubig. Yun, doon lang siya humarap. Pero yung ibang mga kaso niya, hindi na siya humarap.
Nasa linya na natin, Attorney, si Colonel Castor Junior ng ah, Lingayen, Pangasinan po.
Colonel Castor, magandang hapon po.
Ah, sige po. Yes, sir. Good afternoon po. Lieutenant Colonel Castor po ng Lingayen Police Station.
Ayun po. Ayan. Sir, ilalapit po namin sa inyo, no? Itong reklamo ng dalawang mag-asawa pumunta sa amin. May nag-i-scam po dyan na wedding coordinator. At apparently, hindi lang po sila yung nabiktima, madami-dami na rin.
Ah, sige po, sir. Ah, yung kapulisan naman po natin dito, sir, eh, handang tumulong lalo na sa mga taong nagrabyado po, no?
Oo, baka naman may records na rin kayo dito kay Alvin Ignacio.
Ah, may initial coordination po yung office ni Sir Tulfo, sir. Ah, base sa record po natin, no, na hawak ko. May anim po na nagpa-blatter, no, for record purpose.
Anim, nadadagdagan pa.
Grabe.
Okay. La- lahat ba yan taga Pangasinan?
Pero itong ating pa na ito, sir, ah, mostly, sir, taga Pangasinan po.
Okay. Oh my, oh my God, no, Shari, no?
Grabe yung...
Kawawa, kawawa. Siyempre, kawawa yung mga ikinakasal at siyempre nakakahiya na rin sa mga guest. Oo, yun talaga yung concern natin dyan. Uh, Colonel!
Yes, sir. Magandang hapon ba? Yes, po.
Opo, no?
Listening po.
Kasi uh, nabalitaan namin kanina na may report na rin po sa N B I against dito kay Alvin Ignacio patungkol nga dyan sa mga pang-scam niya, fraudulent activities. Okay? Sir, ano po kaya din pwedeng, kumbaga, sabay na investigasyon na pwedeng gawin ng ating mga uh, P N P?
Ah, pwede naman po tayong makahanap ng mga witnesses po, yung doon sa mga biktima po natin. Ah, initially, sir, no, itong, itong nirereklamo nila, sir, ay hindi po siya residente ng Lingayen, for information lang po ng mga listener natin.
Okay. Uh, alam niyo na po ba kung taga saan yan?
It's just so happen, sir, yung kanya pong ah, business is just so happy na dito lang po sa may Lingayen.
Okay. No, no. We, let's not call it business. Uh, let's call it a, a criminal activity.
Ah, yun. Ah, yes, sir.
Okay?
It, it- ito po yung ano po, no, yung kanyang ah, yung opisina niyo po, no?
Opo. No, wag, wag nating bigyan ng impression of legitimacy yung ginagawa nitong si Alvin Ignacio.
Ah, nagkataon na dito, sir. Opo, sir.
Opo.
According, sir, dun sa mga report na galing din mismo sa nag-report sa atin, eh, Taga-ibang bayan po siya, hindi po siya taga Lingayen.
Okay.
Pero he is residing from Pangasinan po.
Taga Pangasinan. Sige, ganito po no, Colonel, no, kasi may nangyayaring investigation na rin ng N B I. Siguro we will uh, have to coordinate na lang para may simultaneous investigations both from the P N P and, and the N B I.
Yes po, sir. Yes po, sir, maganda po yun. May coordination po tayo.
Oo, kasi Shari, ang, ang na,
Uh, matulungan po natin yung mga biktima po.
Opo, no, malaking amount yung involved dito. Uh, dito pa nga lang, uh, all-in package, one hundred eighty-five thousand. Good for ilang tao yon?
one hundred.
one hundred stock po, attorney.
Oo, ay kung lima, anim yung nabiktima niya, oh, aba, baka milyonaryo na to ngayon. Itong si Alvin Ignacio.
Hindi malabo, attorney.
Di ba? And we, we don't know, y- yan pa lang yung nagre-report, Colonel.
Yes, attorney. Uh,
Baka meron pang mag- dumating, no, pag napanood nila tong uh, nang, itong insidente ngayon, marami pang maglalakas loob na magre-report dyan kay uh, Alvin Ignacio.
yes po, attorney.
Well, Shari, ang nakikita ko dito, obviously there is fraud, there is deceit na ginawa nitong si Alvin Ignacio. Okay? By the way, di ba natin na-contact ngayon?
Yes po, sir.
Hindi po siya sumasagot, attorney, or hindi rin po natin makontak ah, itong A I production at yung ah, wedding coordinator po na si Alvin Ignacio. Wala po talaga, attorney.
Wala talaga. Okay, well, kung yung there is false pretenses, estafa, basically, uh, dyan uh, babagsak yung pwedeng uh, yung mga ginawa nitong si Alvin Ignacio.
Actually, attorney, nag-message po siya sa akin ngayong araw lang.
Ngayon.
Today.
Ah, yes po.
Yes po.
Alam niyang pumunta kayo dito.
Ah, hindi ko po alam kung sino po yung nakapag-inform sa kanya.
Okay. Pero ano sinabi?
Ayun.
Nag-message po siya sa akin ngayon. Ang sabi po niya dito sa akin, ito po yung mensahe niya. Hi Sir Gerald, good afternoon po. Sir, hini- hihingi po sana ako ng enough time para po sa hinihingi niyo pong refund. Ito po yung message niya sa akin ngayong araw, attorney.
So refund na lang yung kaya niyang ibigay.
Ah,
<laughs>
Actually, attorney, uh, may agreement na kami sa barangay nito pero hindi po siya tumupad noong December thirty-one, twenty twenty-three. Ang, ang naging agreement namin doon, attorney, uh, ibabalik niya yung eighty percent doon sa one hundred eighty-five thousand na binayad namin, which is one hundred forty-eight thousand.
Teka, ba- bakit eighty percent lang?
Uh, yun po yung naging agreement namin kasi uh, kinonsidered ko po yung naserve niyang gown.
gown.
Hindi, dapat nga mas malaki pa eh kasi yung damage.
Damage po.
Yung damage sa inyo, hindi matatawaran yun, Shari.
Okay, um, sir, saglit lang po, makasingit lang po. Meron po palang mensahe si Sir Alvin sa ating staff. Uh, hi, Ma'am Dun. I would like to uh, apologize po since na-explain ko na po yung sa side ko uh, sa inyo. Baka pwede na rin ma-mention na lang po sa discussion mamaya as per advice by my lawyer. Sa court na lang din daw po. Mag, din daw po kami pupunta, ma'am. Thank you so much for reaching out.
So there is, mayroon na pang court uh, action, court proceedings.
Mm-hmm.
Wala pa.
Actually, attorney, sa amin po, wala pa. Wala pa po kaming case number.
sa korte.
Okay, so i- umiiwas na no tong si uh, Alvin Ignacio, doon na lang daw niya sa korte sasagutin. Pero I advise you preserve yung mga evidence na meron kayo. Yung mga those are already admissions. Okay? Hindi ka naman magre-refund until and unless nire-recognize mo na hindi ka nga nakapag-deliver. Okay? And ang dami niyan, yung mga conversations, meron ba kayong pinirmahang kontrata with uh, with him?
Ah, yes, attorney, meron po kaming contract for wedding.
Okay. Sige, pati yung mga conversations niya nung sinasabi niya na papunta na kami sa kasal, papunta na kami dun sa uh, simbahan, i-decorate, yun, you preserve them because those are evidence na may nangyaring panloloko. Okay, baka kasi sabihin niya later on, hindi, uh, breach of contract lang to.
Yes po, attorney.
Okay, hindi lang hindi lang talaga ako nakatupad sa kontrata. No, clearly nanloko siya. Kasi he made it appear na talagang ginagawa na niya. Okay, papunta na kami sa inyo, na traffic lang kami. Okay, papunta na kami sa simbahan, kayang-kaya namin yan even with uh, less than uh, one hour. Obviously, nanloko yan. And, and Shari, narinig naman natin from the chairman, hindi lang pala kayo yung mga niloko nitong si
Tama po.
Ultimo kaibigan ni Chairman, naloko, attorney.
ultimo kaibigan ni chairman. Okay, so hindi hindi pwedeng ano lang, hindi pwedeng breach of contract lang yan. There was obvious deceit, fraud. Okay? So ganun po no, ang I, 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 my advice is let's file the criminal case against itong si Alvin Ignacio. Doon naman sa criminal case, kung magkano yung uh, kailangan niyang ibalik, pati yung korte, isasabihin na sa inyo yon kung magkano dapat yung ibabalik. And yung damage, Shari, yung danyos na yung kahihiyan.
Tama po. Kakahihiyan po dun sa buong barangay.
That's the that's I think that's the right term, Shari. Kasi you invited no, yung mga malapit sa inyo, yung mga pamilya nyo, kaibigan ninyo, tapos wala ba lang barangay pala yung uh, pinuntahan, no, Shari?
O, tsaka attorney, yun nga eh, sabi ng netizens natin, hindi na, hindi na rin mababalik yung moment na yun.
Yes.
Kasal yun eh.
Tama po, Ma'am Shari.
Kumbaga, isang, isang beses lang mangyayari sa buhay mo.
Oo.
Tapos, sinira, sinira pa.
Correct, correct.
Tama po.
So, napaka sakit nun, of course, sa mag-asawa, di ba, attorney?
Yes, yes. Opo, oo, oo.
Oo, dap, dap,
Kaya nga sila nagbayad, Shari, para stress-free.
totoo, attorney.
Tama po.
Stressful pala yung December twenty-seven. Well, we are very sorry na nangyari po sa inyo to.
Prinsesa ka sana nung time na yun, madam. Pero, uh, may, mm, naiyak na si ma'am.
Oh.
Stress po siya talaga.
Baka, eto, for sure, alam niya nandito kayo, nakikinig yan si Alvin Ignacio.
Mm-hmm. Okay. Pero bago si bago kayo magmensahe, sir, ah, ito pala yung ah, sinabi sa staff namin, ah, as per Sir Alvin, mag-usap daw po kayo ulit at babayaran naman daw pero wala na daw po siyang pera. Wala naman daw po siyang pera ngayon. Um, nakapag-usap na rin po kami dito sa barangay as of now po kasi wala po talaga kami available funds para sa request po nilang refund. Sana po makipa, mapakiusapan po sila, ma'am. Yun po ang message po nila sa...
Um, Ma'am Chari, excuse me po. Um, bali, Pangatlong beses na po kasi niyan sinabi sa amin, ma'am.
Opo.
Ah, una, December thirty-one. Pangalawa, um, sinabi niya po ulit na January thirty-one po. Kaso wala pa rin po. Tapos ngayon na naman. Kaya hindi na po
Kumbaga,
Wag na.
kami
Wag, wag
wag na ma'am,
maniniwala po.
na.
oo. Lagi na lang kayo kasi ma'am pinapangakuan po eh.
Wag na. Oo. Wag na.
Mhm.
Wag nang pagbigyan yung mga ganyang klase, Shari. Binastos na kayo nito eh. Niloko na kayo.
Tama po.
Ngayon, magtitiwala pa ba ulit tayo dyan? Wag na, no? Once na niloko ka na, wag mo nang pagbigyan muli.
Tama po.
Okay?
Mm.
So, uh, I think yung suggestion natin, Shari, let's combine, no? Yung mga iba pang mga niloko niya. Kasi there is a trend.
Opo.
Parang sindikato, kung gumalaw tong si Alvin Ignacio, may pa-office-office pa siya.
Mhm.
Pumupunta pa sa ibang bayan.
Aho, attorney.
Okay?
Pero, um, Sir Francis and Ma'am Valerie, kung sakali man pong nanonood po siya ngayon, may nais po kayong mensahe. S- Siguro kayo muna po, Sir Francis.
Ang ang sa akin lang, Ma'am Shari, no, ang message ko lang kay Mister Alvin Ignacio, ah, itigil niya na yung mga maling gawain dahil ah, kawawa naman yung mga couple or yung mga wedding dreams na, na, na yung nangarap na maging maganda yung kasal nila at maging successful and ah, makita ng pamilya na masaya na habang ikinakasal, pero hindi nangyayari dahil sa ginagawa niyang panloloko sa mga couple. So sana itigil niya na yan, Ma'am Shari, ang ganyang gawain, attorney.
Ayan, okay.
Yes, yes, yes. Again, no? I-diretso na yan sa korte. Kung gusto niya makipag-usap, meron namang procedure yan sa korte. Okay?
Mm-hmm.
Uh, upon the authority of the court, kayo po ay pag-uusapin, no? Kung, kung may magkakaroon ng agreement, ang kinakabuti lang yan. Okay? Compared pag ngayon lang kayo mag-usap, pag uh, yung agreement ninyo ay with upon the authority of the court, magsisilbi yun na parang desisyon na ng korte para in case na hindi ulit siya tumupad, korte na mismo yung mag-i-impose ng penalty sa kanya. Okay?
Mm-hmm.
So yun ang advice ko po, no? Uh, kung gusto niya talaga makipag-usap, i-file na muna natin yung korte, no? Dapat sa harap ng hu- huwes siya uh, mangako.
Ah, ilang years na po ba kayo sana, sir, na bilang mag, ah, magkasintahan?
Magkasintahan, no po.
Four years po.
Bago po kayo ikasal, sir.
Oy. Ayun, no?
Mm, okay.
Sa mga nanonood po dyan, no? Baka may mag-propose ngayong Valentine's. Okay? Sa pagpaplano po ng kasal, tayo rin po ay maging maingat.
Mm-hmm.
I-check natin, i-verify natin yun, yung mga pro- coordinators, wedding providers natin. Kasi alam nila, Shari, no, malaking industry yan eh.
Opo.
Yung kasal. Ang daming gustong ikasal. At pag ikaw ay ikinasal, gusto mo yung ingrande, gusto mo yung maganda. Kasi once in a lifetime lang yan.
Tama po.
And you will be inviting yung mga guests, yung mga pinakamahalagang tao sa buhay ninyo. Gusto nyo, syempre, ma-experience din nila.
Pero eto na nga yung nangyari. We are very sorry that it, it happened to you. Okay?
Thank you po.
And hopefully hindi na maulit.
At least um, nakita din natin, ano, nakuhanan din naman din natin ng panig si, ah, si Sir Alvin. At ah, ma'am, sasamahan po namin kayo sa tanggapan po ni Colonel ah, Vicente Castor ng ang ah, Chief of Police po ng Lingayen, Pangasinan para po makapagsampa po ng kaso laban po dito kay ah, Alvin Ignacio. At ah, nananawagan din kami, ah, lalo na doon sa mga nabiktima din po ni Mister Alvin Ignacio, na samahan po sila Ma'am ah, Valerie and Sir Francis. Ah, kasi base sa sa barangay and sa P N P, marami po itong naloko.
Marami nga.
Maraming naloko.
Oo. Tapos puro sa Lingayen? Oo.
Iba-ibang ano.
Eh, iba-ibang lugar pa.
Yes po. Part po
Oo, oo.
Mm-hmm.
ng Pangasinan.
Ngayon po, ma'am, ah, meron po ba kayong plano ngayong Valentine's Day po?
Actually, ma'am, <laughs> yung mga plan po namin nasira po talaga dahil po kay Alvin Ignacio. Even, even after po ng wedding namin, wala na kami nangyaring parang...
Wala pang honeymoon, Shari. Sina Francis at Valerie.
Mm.
Oo.
Mm-hmm. Eh, sir, meron po ba kasi, alam nyo, sir, siguro ma- ma- masaklap man ang nangyari, no? Ah, hindi naman nat, walang may kagustuhan po nito. Ah, araw naman po ng mga puso. Meron po ba kayong mensahe para sa isa't isa po? Sir, siguro, araw naman Valentine's Day ngayon, sir.
Oo.
Ano yung gusto mong imensahe kay Ma'am Valerie?
Oo.
Siguro pag-aanin niyo yung...
Actually, Ma'am Shari, kahit naman hindi Valentine, meron kaming mensahe sa isa't isa.
Oh.
Ayan, ayan. <laughs> Ma- maaari ba naming malaman uh, ano usually yung mensahe po ninyo?
Oo, sir. Para gumaan lang yung loob ni Ma'am. Mm-hmm.
Ang uh, Attorney Ma'am Shari, ano, ang uh, actually, ang sabi ko nga sa kanya, bago man yung kasal namin, tapos dumating yung kasal namin, sabi ko nga sa kanya, kahit anong pagsubok yung pagdaanan namin sa buhay, uh, uh, mamahalin namin yung isa't isa.
Ayan, Shari.
Ayun. Ma'am Valerie, kayo po.
Opo.
May nice kayo mensahe kay Sir Francis.
Ah, ma'am, alam naman niya po yun araw-araw na po. And then, ah, nangako na rin na rin po ako sa harap ng simbahan kasama siya po. Then, tutuparin na lang po namin yung dalawa. Kahit ganun po yung nangyari sa kasal namin.
Ayun.
Ayan, no? At least magiging mas matatag yung pagkasama nila dito sa pagsubok na on the first day of their marriage.
First day pa. Opo.
Okay.
At ayun nga po, ay may nag may nagre-request yung mga netizens, kiss the bride daw.
<laughs>
Di, siguro maganda dito kayo mag-kiss. Sige sir, nanonood din si Senator Raffy. Oh.
<laughs>
Sir, kiss mo daw si ma'am kasi Valentine's Day naman today. Saan ba kayo magde-date, sir?
Wala, uwi na. <laughs>
Taga saan po ba kayo?
Sa Taguig, ma'am, kami umuwi.
Sa Taguig po.
Ah, sa Taguig talagang dun lang po talaga sa...
Uh, diyan lang po kami nagre-rent, ma'am, ngayon.
Yes.
Pero taga Pangasinan po.
Opo.
Opo, taga, ako po ma'am, taga Pangasinan. Siya po is taga Quezon Province po.
Ako po taga Quezon. Quezon Province.
Mm, paano po kayo nagkakilala?
Nagkakilala po ma'am sa trabaho po, ma'am.
Sa?
Sa trabaho, ma'am.
Sa trabaho.
Ah, sa trabaho.
Hmm.
Mm, an, an, ano, paano po nag-start yun?
Start, start, start muna ma'am sa away.
Nag-away pa kayo?
Sa away muna bago bago na develop yung <laughs> yung relationship.
Mm.
<laughs>
Ah, tapos sinuyo mo lang ng sinuyo.
Sinuyo ko lang sinuyo, ma'am.
Hindi mo na pinakawalan. Ayun, okay. Sige po, ah, Ma'am Valerie and uh, Sir Francis, sasamahan po namin kayo sa tanggapan po nila Colonel Castor Junior para makapagsampa po ng kaso.
Salamat po, ma'am.
At kung meron man pong mag-message po sa amin at magsasabi po na sila din po ay nabiktima ni Sir Alvin Ignacio, ay ah, isasama na din po natin para isahan na lang po ang pagsampa ng kaso laban sa kanya. Salamat po at ah, magandang hapon po.
Magandang hapon din.
Ayun.